Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So unang-una, meron ako dito maliit na lata na Century Tuna. Kung gusto ninyong magluto ng maramihan, yung malaking lata ng Century Tuna ang inyong gamitin. So i-drain muna natin ito. Siguraduhin na talagang wala nang sabaw na matitira dahil uh, kailangan natin ng hindi masyadong masabaw, ano? Dahil meron pa tayong ilalagay dito kakusina. So i-drain lang ng maayos gamit ang strainer. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin kakusina at siguradong ay naku, magugustuhan ito, lalong-lalo na kung iyong ibibenta. Pwedeng ibenta ng ten hanggang fifteen pesos, depende sa puhunan mo o kaya sa laki ng magagawa mo kakusina. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe ka na rin. Maraming salamat kakusina! At ngayon, maglalagay naman tayo ng cheese at saka patatas. Ayan. Chinap ko ito. Yan. And then, maglalagay din tayo ng bawang at sibuyas. Ayan kakusina. Pagkatapos ay i-mix ito ng maigi. Ayan. So, siguraduhin kakusina na walang sabaw na matitira sa tuna, sa Century Tuna. Pagkatapos, maglalagay naman tayo ng crushed or powdered uh, black pepper and then mayonnaise. Ayan. Pakimix lang ng maayos hanggang sa makumbine itong mga ingredients na ito. So, isit aside muna natin dahil dito naman maglalagay tayo ng loaf bread or cream bread. Ano bang tawag nito dito doon sa inyo? Ayan, or itong cream bread ba o loaf bread ba? So, dito sa amin, cream bread, loaf bread. So, ikaw na ang bahala kung gaano kadami ang iyong ilalagay. Ayan. At naglagay din naman ako ng evap milk. So, Alaska, beke naman. Ayan. Pero optional ito. Pwedeng tubig lang ang iyong ilagay. Ano? Ang importante ay mabasa natin ito, mamasa natin ng maayos. Ayan. At ngayon naman ay magpapalaman tayo. Ganun lang kadali kakusina. Ano? Pwede mo itong gawin sa bahay ngayon na. Hindi mo na kailangan ng harina, hindi mo na kailangan ng baking powder. So ito lang. Ayan. Ayusin ang pagmash. Kailangan ay yung Yung dumidikit na talaga siya, ano? Yung yan, ganyan, ganito kakusina. As much as possible, yung hindi na siya nagbubuo-buo. Pagkatapos i-flat ay maglalagay na ng palaman. Ayan, kakusina, di ba napakadali? Kung ininegosyo, pwedeng, uh, ibenta ng ten hanggang fifteen pesos. Depende sa magiging puhunan mo at kung gaano kalaki ang iyong gagawin. Ayan. So, isil lamang natin ito. Ayusin lang ang pagsil kakusina para hindi siya bumuka habang piniprito. Ayan, parang, parang kinukurot-kurot mo ano, yang, yang mga edge na yan dyan. Tapos, ayan, kurot-kurutin mo hanggang sa masil siya. Ayan, ganito ang magiging itsura kakusina. Ayan, di ba? Napakagandang uh, tingnan. At ngayon naman ay magko-coat na tayo. Ayan, so meron tayong harina, tapos ilagay sa itlog, at saka sa breadcrumbs. Ganyan kadali kakusina. Ayan. Kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat kakusina! At kakusina, magpiprito na tayo. Kailangang mainit na mainit ang mantika, nasa medium heat lang para hindi agad masunog, lalong-lalo na yung labas. So kapag golden brown na, pwede nang hanguin at paki-drain sa paper towel para makuha ang mga excess oil. At ito na nga kakusina, ang tuna rolls. D I Y lang ito kakusina. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Naku, subukan mo na ito. Napakadaling gawin, easy-easy, hindi ka na magmamash. Ayan, kung may tinapay kang natitira at may tuna ka, aba, pwede nang magnegosyo. Hanggang sa susunod na video ko kakusina, huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe na rin. Maraming salamat!